Hi guys! Tara at samahan nyo kami kumain dito sa bagong bukas na restaurant sa SM North EDSA, ang Kyoto Style Beef Katsu Gyukatsu. Naka 50% off pa siya until February 28. So muntik pa nga kami hindi nakaabot sa line dahil cut off na. Pero dahil wala na ang mga nagpalista, nagkaroon na kami ng slot. Ito nga pala ang menu nila, pause nyo na lang para makita nyo. Nagulat nga din kami sa presyo, hindi namin expect na medyo pricey siya. Dahil sa naka 50%, pumila agad kami without knowing the price. Oo nga pala, lahat ng meal nila dito ay set. Kapag umorder ka, kompleto na, meron ng meat, rice, soup, and salad. Wala nga lang drinks, so kung gusto mong umorder ng drinks, separate payment yon. Meron silang guide sa menu kung ano-ano ang mga sauce at kung paano ito i-blend. I-pause nyo na lang din para mabasa nyo ng maayos. So guys, ito nga pala yung example set meal. Meron dyan rice, miso soup, and curry sauce at yung iba pang soy sauce. Kaso nung time na yan, wala yung citrus soy sauce with Japanese radish at signature onsen egg. Ito naman yung mga part ng meat. Sadly, nung time na yan, hindi available yung sirloin nila. Kaya hindi namin na-try ang combo meals. Ayan nga pala ang loob ng restaurant nila. Maganda ang ambience, lakas maka-Japan. Gutom na kami guys. 30 minutes na kami nag-aantay Yeah, para sa 50% off.
30 na ba? Ang bango dito.
Paglabas namin, amoy gulam na kami. Sobrang bango. Nagpa-reserve nga pala muna kami ng ticket na Captain America sa Director's Club bago kami maghanap ng makakainan. Since wala kaming maisip na gusto namin kainin, sakto nadaanan namin itong restaurant tapos naka 50% pa. Kaya nag-decide na kami na dito na lang. Pet-friendly pala itong restaurant para sa mga fur parents dyan like us. But sadly, hindi nakasama ang bebe namin dahil mag-watch kami ni Dada ng movie. At ito na nga, finally nakaupo na kami after 40 minutes of waiting, naka-order na din kami. At ang waiting time ng food ay 20 to 25 minutes daw. Kaya habang nag-wait, work muna si Dada. At ito na nga pala ang order ni Dada na serve na. Ang in-order niya nga pala ay tenderloin gyukatsu zen. As you can see, set meal ito. May rice na, may miso soup, meron din salad at mga sauces. Ito naman ang order ko, ang Chuck Tail Gyukatsu Zen. At ayan na nga, matatry ko na din magluto ng ganito. Originally, sa Japan talaga to. Kaya laking gulat namin na meron na din pala sa Pilipinas. Kaya hindi na namin pinalagpas at sinubukan na agad habang naka 50% off pa. Yung labas pala guys ay luto na, yung loob na lang ang hindi. So nasa sa inyo kung gusto nyong well done, pero kasi ako gusto ko yung medium rare. At ayan na nga, nag-time check ako dahil meron na lang kaming 10 minutes para kumain. Kasi 9:30 na sa mga oras na yan. Eh 9:45 ang start ng movie kaya kain militar kami. Kaloka. Ang masasabi ko sa pagkain nila, masarap siya. Yung meat niya sobrang lambot na parang magme-melt sa mouth mo. Ganun siya. Yung miso soup nila masarap din, malasa talaga. Yung salad nila plain lang na may halong onion.
Oo nga pala, refillable ata ang salad nila dito. Hindi kasi namin natanong since nagmamadali kami. Pero yung kabilang table, nag-refill sila. Itanong nyo na lang. <laughs> Yung rice nila dito, ang dami ng servings. Kaya yung kalahati binigay ko na lang kay Dada. At kung mapapansin nyo, nagpalit kami ni Dada ng meat. Kasi gusto namin matikman yung parehas na meat, kaya naghati kami. Actually, hindi lang kami dito naghati. Halos sa mga nakakainan namin, lagi kaming hati sa pagkain para lahat matikman. For sure, madaming makaka-relate dito. For me, yung sauce na okay is yung ilalagay mo ang wasabi sa dashi soy sauce. At kung mapapansin nyo nga, sa una kong kain na may wasabi, okay, smooth, pero yung sa last na, grabe, napadami ako ng lagay. <laughs> Haha, humagod sa lalamunan ko hanggang sa ilong, kaloka. Kaya sa mga magta-try din ng ganito, saktuhan wasabi lang ang ilagay nyo para hindi kayo matulad sa akin. Sa mga oras na ito, late na kami ng 5 minutes sa movie. Kaya si Dada, ini-enjoy na lang ang pagkain. Sakto pa naubusan ng apoy kaya pinalagyan muna namin. Ito yung part na sinasabi ko sa inyo na napadami ako ng wasabi. Tignan nyo maigi ang face ko. <laughs> Para akong maiiyak kahit ako nagulat. Madami pala ang nalagay ko. At for the last meat, itatry ko itong sauce na ito. Wala to sa set meal or sa menu. Nasa table lang, hindi ko na natanong kung ano ang name. Pero masarap siya for me. Kalasa niya yung mga nilalagay sa pepper lunch. Kaya sa mga gusto din ito matry, punta na kayo guys habang naka 50% off pa. Dahil hanggang February 28 lang ito. Sa March 1, original price na. Kaya wag nang palagpasin, punta na! Kita nyo naman guys, ubos namin kasi nga masarap. Kaya guys, please don't forget to like, subscribe para updated kayo sa next video. Thank you!